Magandang umaga, mga kapamilya. Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Noong isang beses, nahuli na naman ako ng gising para sa pang-araw-araw na misa. Kahit alam kong late na late na ako para sa misa, naisip ko na gusto ko pa rin bisitahin ang Panginoon at magbigay ng panahon sa Kanya. Inabutan ko na lang ang sermon ng pari kaya't hindi na ako nangumunyon. Pagkatapos ng misa, nanatili ako sa kapilya upang magdasal. Laking gulat ko nang may isang bagong paring nag-umpisang magmisa uli kahit walang schedule at halos wala nang laman ang kapilya. Apat lang kaming nagsimba noon at pakiramdam ko'y sinadya ng Panginoon yon upang sabihin sa akin na kung sabik ako para sa presensya niya, mas lalo siyang sabik na makapiling ako. Nung araw na yon, damang-dama ko ang pagpapala ng Diyos. Kapamilya, gustong-gusto tayong makapiling ng Panginoon. Sa napakabisi na panahon ng Pasko, maglaan tayo ng sapat na oras para sa Kanya. Tayo manalangin. Jesus, naway madama ko ang iyong presensya sa bawat sandali, lalo na nitong Pasko. Amen.